Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Hazel, hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak. Taga Dinagat Islands. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong manghod. Estudyante ni siya sa college. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Te, asas mama?
Diha raman to. Kay nga naman diay.
Mananghid lang ta ko nga moadto ko sa eskwelahan.
Pagod murag luya man ka. May gipamati ka?
Ambot te, lain man akong lawas.
Oh, ayaw lang sa eskwela, oy.
Ma, biyahin ko te kung di ko maeskwela.
Pero naglain man ka ng lawas nimo.
Ah.
Mm. Gipiyong man gud na nimong imong mga mata. Very good, bi. Lingkod sa diri, bi. Mm. Unsa man imong gibati, ha? Oh, ay, Ginoo ko! Ginoo ko, Ariel! Ariel, unsa man ka? Ay, Ginoo ko, nikalit man lang ni siya kirig. Ug misak ang kalimataw si babaw. Ariel! Ariel, Ginoo ko! Tabang! Ang akong manghod! Tabang! Ma?
Oh, naunsa nang imong manghod, Hazel?
Okay na si Dong Ariel, ma. Pero dili pa ta makapauli. Kay kinahanglan siyang i-admit. Kay kinahanglan pa kuno siyang i-C T scan o i-x-ray tungod sa nahitabong seizure niya. Kay basin kuno ko naunsa na iyang utok adto.
Ginoo ko, naunsa man ka diay ang imong manghod, Hazel?
Mahibaw-an ra niya na nato, ma, kung may resulta ng iyang C T scan. Ingon man ang x-ray o lab test niya, ma.
Um, normal raman ang result sa iyang C T scan o x-ray.
Ay, salamat, Ginoo ko. Pero nganong nahitabo man to niya, Dok?
Sa among pakisusi sa pasyente, may epilepsy siya.
Ha? Ep- epilepsy?
Hmm, mao kana. Oh, tagaan ta mo og referral para sa usa ka psychiatrist.
Psychiatrist?
Nganong i-refer man ko psychiatrist te? Nabuang na day ko?
Ah, gipasabot ko sa doktor dong. Nga dili tanang modulog psychiatrist na buang na. Para kini sa imong mental health.
Alay na ano eh, psychiatrist. Mauwam ko na te. Kay doktor man gulas mga buang.
Dili gani. Mao mo patuon na lang ta sa doktor ha. Moadto tag usa ka psychiatrist doctor. Dili ako ang angayan ninyong duulan ani. Kay miagi man ka og seizure ning bata ah. Um, o, o, Dok. Pero paduolon man ko og usa ka psychiatrist. Dili psychiatrist. Kay miagi ba og seizure ning bata ah. I-refer ta mo og usa ka neurologist. Ha? N- neurologist na po, Dok? Kay ngano man? Kay basig may infection ang iyang brain. Tungod kay nag-seizure man ka. Ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Naglibog na gyud mi kung unsa nga doktor among duolon alang sa akong manghod. Kay murag napasapasa naman mis lain-laing klase sa doktor. Sa pagkakaron, okay ra man tan-awon ang among manghod. Pero ako nga nakasaksi adtong nag-seizure siya, makulbaan ako kung mulakaw siya o moeskwela. Kay ingon ba ang doktor nga may epilepsy siya. Ako nang nag-atiman ini niya, kay mga tiguang na intaw ng among mga ginikanan, mga senior na. Unya?
Eskwela na ko te.
Ha? Pero, dong,
Okay naman ko te.
ay, lagi. Pero ingon ang doktor nga basig atakihon na sab ka adto kung ma-stress ka. Kay mausab kuno na numero unong maka-trigger anang imong gibati.
Unya, ang akong pag-eskwela te. Gusto ko makahuman sa akong pag-eskwela te.
Dong Ariel. Ay, mao na ma. Mabugos man gyud si Dong Ariel oy nga mo eskwela og balik.
Nanon niya, unsaon ta man ni ana ha, Hazel?
Mahadlok man gud kung ma-stress siya ma oy. Kay makatrauma gyud tong nahitabo niya ay.
Ay, kung naa pa lang unta tay kwarta, makapangita na unta tag espesyalistang doktor para sa imong manghod.
Pero unsaon, lisod man sad ta. Wa na may mga trabaho si Papa nimo kay mga senior na mi. Og lisod pa ang pagpatambal niya kay motabok pa man kita sa Surigao gikan dinhi sa ato.
Ay, mao sad lagi ma, uy. Ug nakasabot ko anak ma. Mao man bitaw nga ako nalay mi ako nga mao'y moatiman og mobantay ni Ariel. Kay nakasabot ko sa inyong kondisyon ni Papa. Pero mura man sab gud og mag-uol si Ariel kung magpermi na lang sa pay. Unsa may atong buhaton, ma?
Uy, basin makapasamot sa gibati sa imong manghod ha, nga ingon anang imong gibuhat, Hazel. Kay maguol man unya siya.
Ha?
Stressful masabgot kaayo nang dili na ka makahimo sa naandan nimong buhaton. Kay ma-feel nimo nga naa gyud ay kay diferensya. Maong pabalikan na lang nag-eskwela si Ariel.
Pero mahadlok man jud ko sis, uy. Kay basig adto sa eskwelahan atakihon ba ug wa ko makabantay niya.
Unya, ingon ana ron oh. Nagtuo kang dili makastress niya nang imo siyang pugong-pugongan siyang gustong buhaton. Makastress am ng Ariel, sis, uy.
Ha? Isip maguwang ni Ariel, grabe ang gibati na akong kabalaka niya. Nga kun mahimo, dili siya mawa sa akong pananaw. Nga masundan ko ang tanan niyang pagabuhaton o kung asa siya. Kay dili na ko gusto nga mahitabo pa pag-usab katong nag-seizure siya. Kay nagtuo kong mapildi na gyud siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dihang nag-seizure ang akong manghod, amo dayong gi-admit sa ospital ug among nahibaw-an nga may epilepsy dayong akong manghod. Nganong naa man siya anang sakita? Ikaduhang pangutana, normal ra man hinuon ang iyang C T scan ug X-ray. Pero nganong gi-refer pa man gyud mi usa ka psychiatrist nga wa man malisui sa iyang pangisip ang akong manghod? Ikatulong pangutana, nag-ingon sab ang psychiatrist nga i-refer mi niya og usa ka neurologist kay basin kuno may infection ang iyang brain, kay nag-seizure siya. Posible ba diay na? Ikaupat og katapusan, hangtod karon, wa pa gyud may makaadto og neurologist o gipaundang ko una sa pag-eskwela ang akong manghod kay basig atakihon siya pag-usab. Nag-uol man hinuon siya. Unsa may maayo namong buhaton ug ipakaon ini niya? Palihog, tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Hazel.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga suking tigpaminaw, no, hinaot unta nga sa matag adlaw nga maminaw mo, makakuha mo og lesson, kadasig, and hope nga makaingon mo nga normal ra gyud na og part na sa kinabuhi nga naa tay problema. Diba?
Walay taong way problema, ha?
Yes, correct. Ana gyud na.
Labi na ron panahon sa eleksyon, daghan ron naglibog kung mudagan ba o dili ba.
Mm.
Oh, og uh, og uh, unsa pong iyang daganan. <laughs>
Okay. Mao na, tinuod. So mo nang ah, dasig lang, no? Dasig lang gyud ta always.
Oh.
And uh, unsa ato ang lesson today, Doc?
Ang atong lesson for today, attorney, is every experience that diminishes is the same experience that empowers.
Yes, whatever the experience ah, nato nga maka feeling nimo problema, uy, makapahimo man nimong lig-on. No, it will strengthen you and it will mold your character. Mubitan si ingon niyo dasig lang gyud.
Yeah.
Padayon.
Ah, uh, maayong pagpaminaw diay ni Joel Andales, no?
Mm.
Diya sa Opra, Barangay Opra, no? Og si uh, uh, Lady Jane Dangkulos, no? Maayong pagpaminaw. Og di si Mistro to Orlan Nelias og Lolito Luzon diya sa Ormoc City og mga mga Irana family diha sa Barangay Javier, Sugod, Southern Leyte. Maayong pagpaminaw.
Okay. Og um, letter sender karong adlaw, punto medical today, Doc.
Yes, ang atong letter sender sa Hazel, thirty years old, taga Dinagat Island.
Mm.
Ah, ah married with uh, duha ka mga bata. Pero ang iyang problema ato na may tungod man ni siyang manghod nga college student, no?
Mm.
So ato lagi ning paningkamutan ni Hazel nga matubag nato ning imong mga pangutana.
Yes.
Maradyaw karadyaw mo diha sa Surigao.
Mm. Kay seizure man ni, about seizure, no?
Ah, about seizure, yes.
Oh.
Ah.
Unang pangutana, Dok, dihang nag-seizure ang iyahang manghod, gipa-admit man nila dayon sa ospital and didto nila nahibaw-an nga naay epilepsy ang iyahang manghod. Nganong naa kuno na siya anang sakita, Dok?
Yes, daghan kayong mga hinungdan ning epilepsy. Usa ni ana kanang uh, brain tumor, no? Or infection.
Mm.
Usa niya na kung naay head injury. Usa niya na kasagaran gyud kung naay traumatic or prolonged labor nga ang bata nga pag-deliver nakuwangan og oxygen pag-deliver, so mahimo ni siyang naay problema sa epilepsy. Kay kining epilepsy usa man ni siya ka brain problem nga ang electrical functioning is dili inunta normal. So mo na maka-cause siya og seizure o magkurog-kurog, no? Daghang klase ani ng epilepsy, naay uh, grand mal, naay uh, petit mal, naay mga mild lang, pero ang grand mal gyud may naay tonic clonic convulsion with loss of consciousness. So kung balikon, ang hinungdan ni daghan, no? Daghang hinungdan. Ang pinaka-common gyud nga congenital uh, cause aning epilepsy, balikon ako sa makausapa, is lack of oxygen during the delivery for cases like uh, prolonged labor or traumatic labor nga ang bata nagungong na sa puwerta sa sa mother, nakulangan og oxygen.
Mm.
Uh.
Okay, ug ang ikaduhang pangutana, Doc. Normal ra nuon ang C T scan ug ang X-ray, pero nganong gi-refer man sa usa ka psychiatrist nga wala man mi uh, wa man kuno malisui sa maayong pangisip iyang manghud?
Ah, yes.
Bitaw, Doc, nganong kinahanglan psychiatrist, Doc?
Um, uh, o, o, anybody man i-refer <laughs> sa psychiatrist.
Kung epileptic. Ah.
Naa man ko'y mga pasyente nga mga epileptic, no? Uh, nga ngamong diagnostic procedure sa epilepsy is dili X-ray o C T scan, kundili E E G, electroencephalography. Mo siguro ang gi-refer kay psychiatrist, hopefully nga psychiatrist mo order og E E G. In fact, daghan kong gipangresetahan og mga tambal para epilepsy, no? Ba akong balikon kay ako psychiatrist ba ako, no? It doesn't follow nga kung i-refer ka og psychiatrist, nalisuan na kasi mong pag-isip, ha? Kay daghan ba yung i-refer sa ako nga mga apply trabaho, mga Coast Guard, bumbero, maestro, maestra, mga tug abroad, uh, gi-refer man na sa ako.
Mm.
Pero mga normal ra man mga tawhana, mga pulis uban, mga parehan na kog trabaho, no?
Mm.
So, muresita ko aning mga ingon aning mga problema kung na-proven nga na abnormal seizure sa ilang brain, carbamazepine, Dilantin, Depakote, so mao na among ipangresita sa mga tao nga naay seizure problem. Ako lang lubos-luboson na to niya.
Mm.
Kining uh, maglikay mo kanang dan, da, kanang moving lights, ha? Kay maka-trigger na siya og attack kung ikaw epileptic, no? Unya mga simptoma matilimadon nga sa katao epileptic is mag, mag, maglurat ang mata, nya medyo confused, nya naay abnormal nga jerking movement sa ilang lawas, ug uban nga niani na tonic clonic convulsion hantod makuyapan ang uban, unya na breathing problem, unya magka-anxiety, unya naa ni sa gitawag namo og mga perceptual disturbances like deja vu or jamais vu.
Mm.
Unsa man ning deja vu? Nga ikaw nagtuo nga diha ka ng lugar pero actually wa wa gani gyud ka kana, no?
Nahitabo na, murag inana, no?
Mm.
So, uh, kuan siya, uh, perceptual disturbances ni siya, attorney, no?
Okay.
Ah.
Ug ang iyang sunod nga ah, pangutana, ikatulon pangutana, Doc. Nag-ingon sad ang psychiatrist nga i-refer siya og usa ka neurologist kay basin kuno og naay infection ang iyahang brain tungod sa seizure. Posible ba diay na, Doc?
Yes, ang neurologist is expert ni siya sa mga neu- neurological problem, no?
Mm. Nerves, brain, kana.
Nerve. Ah. Pero closely related rin ning among trabaho, attorney.
Mm.
In fact, pag take namo og diplomate exam pagka psychiatrist, daghan kaayong question sa mga neurology. Ha? We need to memorize the twelve cranial nerves, unsaon pag-test, unsa may buhaton kung may problema. So, ang psychiatrist ug neurologist closely related na sa specialty in the field of medicine. In fact, sa University of Santo Tomas sa Manila, okay, dito kadto man ko ana, no, dito mo ko Manila nag-train. Ang Neuropsychiatry Department giusa kay ako balikon, closely related ang trabaho sa psychiatrist og neurologist.
Mm. Ug ang iyang ikaupat ug katapusang pangutana, hangtod karon wala pa gyud mi kaadto og neurologist o gipaundang ko una pagskwela ang akong manghod kay basin atakihon usab. Naguol man nuon kuno ah, siya unsa kuno'y maayong buhaton ug ipakaon. Di ba dapat, Doc, would you live a normal kanang life, no, even if naa kay epilepsy? Unsa ba?
Yeah, but uh, ako na advice nga dili ko advisable nga mo drive og motor vehicle or mag-swimming without companion.
Ah. Okay.
Oh, naa naman tay mga tambal aning mga seizure problem. Ako balikon, pinaka-common carbamazepine, Dilantin og kining usa kining Depakote, no?
Mm.
Napay daghan, uh, lamotrigine, daghan-daghan mga tambal. Ah, muduol mo og kanang either neurologist or psychiatrist diha sa Surigao City. I know naa diha. Naa diha yung mga nagpractice aning ingon aning problema ha.
Mm.
Ah, mulabang raman mo sa Dinagat Island. Sige kog labay aning Dinagat Island, attorney. Ilan ning lugar ni Nestor Coscos, no? Maayong pagpaminaw din ninyo diha mga tadid, mga Coscos family diha sa Dinagat Island, no?
Mm.
Ah.
Okay, no? So take care og amping lang gyud ta kanunay. Take care of ourselves, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat og maayong adlaw.
Daghang salamat. Maayong.